Dito na kami, mga brad, sa FIRST VILLAGE, oh.
FIRST VILLAGE ng South Korea. Ang ganda po ng ginawa nila ngayon, 2024.
Hi! Hi! Ayun, ang ganda. Pero mas maganda yan, oh. No, kandit naman na yan.
Guys, ginastusan talaga nila yung FIRST VILLAGE, oh. Talagang pinaganda nila. Ayun, ang daming Christmas lights at may design-design pa. Ayun, oh. Pati yung mga puno, nilagyan nila ng Christmas lights. Masarap talaga dito mag-picture taking, ayan, oh. Ayan naman, oh, ang gaganda. Ayun. Dati kasi hindi to ganito kaganda eh. Marami ditong nagtitinda. Yung sa mga pisto na yan, yung mga bakante, maraming nagtitinda dyan ng mga damit, kung ano-ano pa. Parang ukay style ba? Nakalatag lang. Pero ngayon ang ganda na, wala na yung mga nagtitinda. Ang ganda talaga. Ewan ko kung bakit nila pinaganda ng ganito. Ay no. Alam niyo ba itong FIRST VILLAGE na to ay hindi po ito bahay or ano-ano pa. Ito po ay mall. Mall na bilihan, pasyalan. Kung anong gusto mong bilhin, andyan na lahat sa mall na yan. Hindi po yan bahay. Pero bakit FIRST VILLAGE? Siguro siya yung pinakaunang village sa South Korea, no?
Wala na kaming makainan dito sa FIRST VILLAGE kasi alas 8 na mahigit. Wala nang makainan dito pag alas 8 kaya alis na kami. Maghanap na kami makainan dito. At least nakapag-picture-picture na kami dito sa FIRST VILLAGE.